Healthy living. Ito yung ano, ang tawag dito? Xiaolong Bao. Sarap nga. At dahil nga di mawari at paiba-ibang klima dito sa Milan ay nag-crave nga kami sa Chinese cuisine. Paano ba naman kasi araw-araw nagbabago ang klima sa amin dito sa Italy. Minsay gigising ka ng summer, tapos kinabukasan ay biglang taglamig na ulit. Ay talaga namang daig pa ng panahon dito ang misis mong may toyo. Kaya nga for today's video ay may na-discover kami na masasabi kong isa sa best Chinese cuisine na aming nakainan dito sa Milan. Dito lang yan matatagpuan sa Bokok, Via Paolo Sarpi 25, Milan, Italy. Pagpasok mo pa nga lang sa entrance, makikita mo na kung paano nila pine-prepare ang mga foods. Kaya masasabi mong freshly made talaga yung mga o-orderin mo. Very unusual nga makakita ng mga ganitong ka-millennial at modern looking Chinese restaurant. Kaya ang ganda sa mata ng loob. Nakakatuwa kasi yung mga ganitong library theme restaurant tapos may paplantita pa. Nakaka-relax kumain. Higit pa doon ang sasarap ng foods nila dito. Ito nga yung mga in-order namin. Diba? Para tayo nasa Hong Kong. Andito tayo sa Bokok. Para tayo nasa Hong Kong. Feeling Hong Kong. Ito yung ano, Peking duck. Ito yung famous sa Hong Kong na Peking duck. Try natin dito. Ay, nalaglag. Ang sarap. Sarap. Ang ganda ng plato, oh. Social. Pwede ko ba itong iuwi? Kain tayo ng rice. Ay, ang sarap dito. Maiba naman. Kain tayo nito. Peking duck. Sarap. Hirap na hirap. Healthy living. Try natin itong melanzane. Ito ay ano, talong. Hong Kong style na talong. Ito naman yung kanilang Hong Kong style na ano. Oh.
Ang sarap din. Fairness, masarap dito ah. Dito nga lang ako nakatikim ng masasabi kong super sarap at authentic Chinese Peking duck na walang tapon. Promise, ang sarap niyan. With the sides pa na bok choy, ang fresh ng gulay. Siguro kahit ganito kainin ko ng isang buwan o isang taon, hindi ako mauumay. Ito na nga lang plato nila o lakas makasosyal. Feeling ko ako si Jinkee Pacquiao sa klase ng plato nila dito. Ang sarap tuloy i-take out nito. At wala nito sa bahay namin. <laughs> Charot.
Yung Kaya nga.
Ang cute ng plato, Mars.
Ay, ibulsa ko ito mamaya, Mars.
Gusto ko yung plato. Para sa akin, ito yung restaurant na hindi ka magsasawang balik-balikan at worth a try talaga yung iba pa nilang mga dishes. Yun lang. Thank you for watching and see you on our next food trip. Alla prossima. Ciao! Ayan o, ang ganda na nalagyan. O, kita mo yung loob. Oh. Diba? Mas masarap pa siya sa lechong manok. Promise. Masarap pala, promise.